So ipapakita ko sa inyo yung video kung saan ito po ang nangyayari sa kalsada. So ito po yung kalsada na to, mga idol, ay ito po ang kalsada ng Libmanan, Camarines Sur. Yan po yan. So grabe po ang epekto ng Bagyong Kristine ngayong 2024. So nakikita niyo po yan, mga idol. Yan po yan ay mga palayan dyan sa gilid ng kalsada. So lubog na po at umapaw na sa highway. Ayan po, kung nakikita niyo po yung video ko, mga idol. Ayan. So hindi pa masyado yan kasi hapon pa lang yan, mga idol. Yan, makikita nyo sa next video, mga idol. Grabe talaga ang epekto ng Bagyong Kristine na pinalubog ang buong Camarines Sur. Yan, at Albay. So nandito nga, mga idol, yung highway ng Milaor, mga idol. Yan. Ay, San Fernando pala, mga idol. San Fernando, Camarines Sur. Yan po yung ano, highway. So lubog na rin po sa baha, mga idol, ang highway na yan. Sa grabe talaga ng tubig na dinulot ng bagyo. Yan, mga idol. Tingnan nyo po yung video ko, mga idol. Salamat pala sa mga nanonood ng aking video. At thank you for subscribe and follow Facebook. Salamat sa lahat ng mga nagtatangkilik ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga idol.
Ewan ko lang doon sa unahan.
So nakikita nyo po yan dito, eh, medyo aapaw na po ang tulay dyan. Aapaw na ang tubig. Yan, mga idol. Sa sunod na video, mga idol, pakita ko sa inyo yung kasunod nito. So ito na nga po, mga idol, ito na yung Naga City. Yan, kung nakikita nyo po yan, Naga City na po yan, mga idol. Yan po yung grabe ang tubig dyan sa terminal mismo. Sa pagliko mo dyan, pagkaliwa mo pa lang sa galing kang super highway, nakikita nyo po yung ano, yan po yung ano ng kantuhan ng terminal. So nakikita nyo sa video ko, mga idol, yung windshield na yan ay abot na po ang bus. Kahit gaano kataas ng bus, pero malalim talaga yung tubig, mga idol. So ayan po, mga idol, grabe po talaga ang tubig oh, hanggang windshield ng bus ng Yutong Jumbo. Grabe talaga yung tubig dyan sa Naga City. So makikita nyo yan, mga idol, kinabukasan. Grabe ang baha, ang epekto ng Bagyong Kristine.
So ayan mga idol, oh. So nakikita nyo sa video na yan mga idol ay ano yan, kalahati pa lang sa gulong ang tubig mga idol. So ayan, kalahati pa lang ng tubig dyan mga idol. Nasa kalahati pa lang ng gulong ng Raymond. So ito na nga po, kinabukasan na mga idol. Ayan po, kung gaano kalalim na ng tubig ng Naga City diyan sa terminal ng CBD. Ayan po, halos kalahati na ng bus lubog. Ayan nyo, kita nyo mga idol, oh. Grabe ang baha dito sa Naga City. Yan ang epekto talaga ng bagyo. Grabe. So ito nga po yung mga pasahero namin, medyo na stranded po dito sa Naga.
Mga container na wala.
Biyahe pong Matnog kami.
Yung mga container wala.
Yan po yung mga pasahero na stranded na dito sa terminal.
Yan, ano na eh.
Kita nyo naman po sa ano, lubog talaga yung baha.
Kaysa tao ang nawawala.
May mga pasahero pa po kami mga idol.
<coughs>
Ayan mga idol, oh, tingnan nyo po ang terminal, halos wala nang madaanan, puro na tubig. Kaya kailangan nito mga idol, bangka ang kailangan.
Yan pwedeng dokumentado yung hindi
Kaya salamat pala sa mga nanonood ng aking video. Salamat sa mga nagsusubscribe. Shoutout pala dyan kay Kabayan Vlog. Shoutout pala dyan kay Idol Moto. Yan. Tingnan nyo po mga idol, oh. Halos windshield na po yung ano ng bus. Shoutout pala dyan kay Boss Karipa. Yan. Shoutout pala dyan kay Motovlog. Yan. Thank you for watching mga idol. So ayan na nga po mga idol ang mga pasahero namin.
Kagabi, kung nag-race ko kami, sasabayan ko yung misis ko, kukuha rin ako ng kuwan, ng sarili kong salbakuda.
Stranded po dito sa Naga City. Salamat sa panonood ng aking video. Thank you for watching mga idol.
Naglalakad, babae yung isa oh.
Ano talaga na ngayon pala umaayos sila.
Babae yung isa, no?
Ano yata, pasahero din yata yun.
Ayan, mga natutulog na nga po mga idol ang pasahero namin dahil sa na-stranded na nga po sila dito sa terminal.
Ano dalawa oh.
Yan.
Ayan po, hindi po makalabas yung bus.
Itong dalawa.
Gawa ng grabe ang baha. Ayan, salamat, salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking video mga idol.
Isa ko ano, wala nang pamilya ko.
Dibdib na talaga ang oh, grabe talaga ang tubig sa terminal.
Lakas pa rin ng ulan.
Kawawa ang mga bus.
Ang pasar ng pag